Hi guys, gusto ko lang i-update. Ito yung sisiw na pinost ko na dalawa. So ito, kala ko binabae, yung babae ito, yung isa lalaki. So ito, 6 months pa lang to eh. Ito siya. Nahawakan ko siya kasi pag man fighter ayoko. So ito 6 months pa lang siya. Pero pwede na ilaban kaso hindi na. Pwede or pwedeng breed din, ganun. Ito yung Kelso White natin. Wait lang, ang kulit mo. Ayan. Bumabara ako na. Pwede na kaso 6 months pa lang, bata pa. Yung inahin, nangingitlog na siya. Nilagyan ko sa kaliwete. Nilagyan ko ng tali sa kaliwete para masanay. So pag nagkasisi yun, wait na lang. Kaso medium size. Maliit. Medium size pero sakto yan pang kung lalaban. Kaso depende. Pwede ring breed or ano. 6 months pa lang yan. Lumalaban na. Ganda yung katawan. Kelso White. So pag nagkasisiw na yan, all white na. Yan, kitang kita nyo naman yung itlog niya. 5 itlog. Tago yung iba. So wala pang similya yan. Di ko pa kasi pinapakasta. Ayan, ano pa siya. Yan yung white natin na ano. Ayan. Ayan, yan siya. So 6 months pa lang, kita mo naman yung tahid. Wala pa nga, lumalabas ako, maliit pa lang yung tahid. So sinibalang, Kelso White sinibalang. So it's not for sale. Personal breed, medium size. Yan. Yung inahin, pwedeng inahin eh. Medium size din eh. So, mahilig naman ako sa medium size na manok. Gusto ko yung palo nila. Gusto ko yung gandang breed. Diba? Dito ko muna ilagay for the meantime. Dito ko muna ilagay yung inahin. So, wala siya mangitlog para pang breakfast ko na lang or ano, kainin yung itlog. Kasi hindi ko pa naman napakasta eh. So, ayan. Ayan.
Ayan, maganda ipares na. Kaso wala, hindi pa pwede. 6 months pa lang kasi to, maglulugon pa yan. Ito pwede, nangingitlog na. Kaso ito, gaganda pa yung dalawa na yan pag naglugon para mag-evolve. Sa tingin nyo, comment down. Okay naman yung ano natin, Kelso White natin, oh. Medyo matangkad naman siya. Medium size, medium size. So, bubulto pa yung katawan niya pag tumanda. Sa tingin nyo, ano, okay naman, no? Medium size, okay naman siya, no? So, pag binilid ko siya, maganda na. So, medyo medium size yung babae, medium size yung lalaki. Maganda sana kung matangkad yung isa sa kanila, pero okay na rin naman. Kasi target naman natin yun ng Kelso White ma-pure line breeding. So, oh, ayan, yan, yan. So, yan yung ano, yung tatay niyan yung dati nakikita nyo na sa white, na post ko rin. Ito na yung mga papisa ko. Yung dalawa na lang kasi, nasa 20 yan eh. So, hindi ko na nabuhay yung iba. Nakain ko kasi iba, iba nakain ng nanay. So, ito lang yung dalawa na ano ko. Pero okay naman na. 6 months old. Then, sinibalang din yung tatay Kelso. So, yun lang.
So bata pa siya, no? Mukha ng ano siya. So Texas po yan. Texas po. Maganda pumalo yung tatay niyan. Madiin. Kumikiskis. Tapos, yun nga lang, ground fighter. Diba? Pero may pagka, ano naman, lumilipad naman siya. Ni Kelso eh, no? Itlog. For the meantime, dyan ko muna nilagay para ano. Kasi nangingitlog, di pa naman ipapabreed eh. Ah, mabarako na siya. Pwede na eh, kasi 6 months mahina pa yung ano niya. Siguro pag 1 year or 10 months, pwede na yan. 6 months. Kelso White Sinibalang. So yung nanay kasi niyan ano eh, lemon. So ito na mo. Kaya tingnan nyo yung ano, leg ng inahin. May pagka-lemon konti. Pagpupuro natin dyan, mapupuro na natin. So yung lalabas yan pag nagkaanak, medium size na white, sinibalang or white.
Nilagyan ko na siya ng ano sa paa, sa kalawete niya, para masanay lang siya. Maglulugon pa yan guys, hindi pa yan yung ano niya. Hindi pa yan yung balahibo niya. So ilang lugon pa yan para mas, diba, mag-improve yung balahibo niya. Gusto ko sana breed eh, kaso mga ganyan kasi hindi pa pwede. 6 months old. Kumakahid na siya. Makakaskas na oh. Ayoko ilalagay yung manok sa semento eh. Mas gusto ko ilagay yung manok sa lupa. Eh, mas mag-i-improve sila dun, diba? Para sa akin ah. Mas iba ba mas mag-i-improve sila pag dyan. Tapos gusto ko rin ano. Yan. Kasi gusto ko lang sila sa lupa lang din. Para, diba, tuka-tuka sila. Tapos, gusto ko lang din sila parang, pag ako kasi nag-aalaga organic eh. Organic ako mag-alaga ng manok. Feeds, nag-feeds din naman ako. Alam mo naman pag organic, pagpapalaki mo. Depende rin sa ikaw, kung sino yung nag-aalaga. Pero sa inyo, ano ba sa inyo? Paano ba kayo mag-alaga ng ano nyo? Oo, mas maganda para sa inyo. Gusto ko organic kahit noon pa. Ang dami na rin ng alaga manok before dito rin, sa dad ko.
Subscribe guys and hit the bell button. Thank you.